Patak ang Pinoy, patak-patak principal.
Grabe kayo, Mami.
Mataas na ang grades natin, no?
Ah! Yes!
Yes, papare. Tama na.
Hindi, Mami.
Papare, pare, papare, papare.
Hindi mo pa inuumpisa.
Oh, hindi pa ba?
Hindi!
Ah!
Ito, umpisa na to. Ako na lang ang hawak.
Papare, pare, papare, papare, pare.
Wala na.
Ulit, replay, replay, replay.
Replay.
Puso! Para sa... Mmm, smell good.
Hiwa.
Take,
Halo.
Take three, take three.
Sarap.
take three.
Plastic na talaga yan.
Mm. Sarap. Ay, sarap naman ang luto natin.
Oh, sarap na luto natin.
Ah!
Ah! Para tayong mga tanga.
Papare, pare, papare. Mabilis naman.
Wala na.
You want some?
Kapal.
Halo, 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 halo nyo.
Yeah. Ah!
Mmm, bango!
Go, go, go na, go naman.
Okay naman.
Si Jubil.
Ah, ay, nako!
Ay, si Jubil, si Jubil.
Jubil, Jubil.
Si Jubil.
Ah?
Ah!
Ikaw naman, princess. Princess.
Ah, princess!
Na, ginising niya si Jubil, oh.
Ah, princess, princess, oh. Ah, ay, princess, look, look.
Yes.
Ay.
Ah!
Ella, Ella, go.
Ano?
Ay, ako nasayaw.
Je, Je, ano ikaw na, Jessa?
Jessa. Nasayaw dapat.
Sa'yo, huwag niyo nga akong bibidyohan. Huwag mo huwag niyo nga akong bibidyohan.
Nasayaw, nasayaw, nasayaw.
Ayoko!
Nasayaw.
Ah, gusto niya, mmm, masarap niya.
<laughs> Oh, plastic yan.
Masarap! Yummy! Um, ano? Ay, pengi daw si Jubil.
May bayad.
Pag may natira! Pag may natira!
Hello? Hello?
Limang piso isang slice.
Ay, ano?
Ay,
Wait.
Yes.
sa piraso.
Bago yung niluto, anong una yung, anong una yung ginawa?
Papare. Namisa!
Ikaw.
Namasa! Ako rin! Kami din!
Oh, naka-take three pa kami.
Ah, sakit na sa kamay namin!
Oy, oy, oy.
Naka-take three pa!
Take three, take three.
Take three!
Ano ba?
Grabe! Sakit na ng head.
Nagsiga ka ba ng uling?
No! Si Army!
Hindi, si Mami.
Ako ba nagsiga ng uling, ah?
Data dat! Si Jersey, si Jessa, si Jessa.
Eh, seryoso, seryoso, seryoso.
Ah, tingin naman dyan, ah. Tingin naman dyan, ah.
Huwag niyo nga bibidyohan kasi.
Alam mo, ang sarap!
Mas masaya kung yung binidyohan natin yung kanina nagpisiga tayo.
Mm, yummy! Oo nga, yun yung nakakatawa.
Ang saya no!
Masaya.
Siga ulit tayo.
Replay? Replay, replay!
Oh, siga na.
Go.
Mmm, ang sarap!
Go, takpan nyo muna yan.
Ang galing. Ayusin natin.
Takpan ng
At
Ilag.
pinya.
tatakpan na po natin ang halo.
Takpan na po natin.
Tatakpan ng pinya. Muso.
Oo.
Ah, ah, ah.
Mm.
<laughs> Ilalagay ang sandok.
Ah, Ella!
Ah.
Ella, Ella! Pare, pa, pare, pa, pare.
Sa tingin nyo, sino ang pinakamasarap na luto?
Ako!
Kami!
Ako lang! Ako lang!
Kami!
Sabay, sabay.
Kami, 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 kami!
Kami! Papare, pare, papare.
Sigurado kayo, anong gagawin nyo pagkatapos yung maluto?
Bebenta! Bebenta! Bebenta!
Okay.
Kakainin namin.
Bebenta naman, kakainin.
Bebenta?
Oo, para may kwarta kami.
Pang, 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 pang teatro kami.
Oo, para may pag-teatro na kami.
Oo, teatro.
May pang-field trip.
Oy, ano ah? Commute tayo.
Commute tayo sa teatro.
Oo nga, kukum- magko-commute kami.
Ay, ayoko.
fifty pesos lang.
Kami. Ay, ah, commute tayo, tapos kain tayo Mac.
Next, Jollibee!
Army!
Alam mo saan tayo dadaan?
Anong masasabi mo?
Prince!
Siguro masarap yung luto natin.
Ano, tapos sasabihin ko,
Oo naman, patok na patok yan.
Bibigay ko nga sa principal ng marami naman tayong ma-encounter, di ba?
meron kasi sa amin sa Las Piñas South Mall siya nagtatrabaho. Yes.
Ah.
Ah, Pinya World in the
Tatanong ko na lang sa kanya kung paano dadaan.
Ah.
city.
Mas mura.
<laughs>
Oh, R, R.
Taga sa amin, ba't kilala mo pag sinabi ko sa'yo, ah, ha, ha, ha.
Ella, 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 Ella. Ang daming ano.
Huwag mo anuhin yan.
Ah, Army!
Wait, lalagay ko pa ng uling.
Uy!
Ayan, lalagyan
Opo. Oy,
Lalagyan ko ng
ng uling.
mainit yan. Ano ka ba?
uling.
Sirain mo yung picture na yan.
Pasok uling.
Pasok ang uling.
Uling. Palabasin ng X N. Ilabas ang Coke. Spotlight.
Then, patong ulit.
Music.
Then, overload.
Ang baho.
Okay, ang ba?
Okay, magbabay na kayo.
Bye!